Hello, mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Ngayon, puntahan natin ang pinipilahan na Pansit Habhab ng Quezon. Kaya pumunta na tayo dito. Okay, of course. Ayan, mayroon iba't ibang pansit na piniprepare dito sa murang halaga lamang. Mayroong tayong bihon, pansit habhab, ayan. Pero talaga itong pinipilahan talaga kasi sobrang mura, masasarap, at mabubusog ka talaga sa murang halaga. 15 pesos lang, ang dami-dami na. Okay, ayan, nakikipila na rin ako. Of course, nakasunod ako sa poging bata. Ayan! O, di ba? Ayan, ayan. O, di ba? Best in pila rin ako, mga kakampon. O. Ayun na, nakabili na ako. Of course, kumain na ako ng bonggang-bongga dahil nagutom sa biyahe. Hala, kain na ng kain ng kain para mabubusog.
Ay, walang kalamansi.
Ayan, best in kain ng murang pansit habhab ng Quezon sa 15 pesos na halaga. Kaya, kain na, tara na, masarap talaga ng bonggang-bongga. Oh, busog na busog. Ang sarap talaga ng pansit habhab ng Quezon.
Oh, gusto ko na, friend.
Tara Thank you for watching.